Hello guys. Kailangan ko po ng iron. Pag makakuha na ako ng iron guys, mm, matatapos na yung video guys. Ngayon guys, oh, wag na tayong patagalin. Laro na tayo guys. Ito na guys, wag na natin patagalin guys. Yung hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na guys ha. Paki-like ng video. Mm, pag makakuha na ako ng iron dito guys ha, tapos na yung video guys ha. Mm, paki-comment rin kung anong gusto nyong gawin ko dito guys. Paki-comment. Paki-comment na. Yan na guys, tawa na tayo ng puno guys. Yan. Gawa na lang tayo guys ng timetable or timetable pala. Yan. Okay, gawa tayo ng pickaxe. Pickaxe. Kaya ito na, kukuha na tayo ng bato guys. Yan na guys, nakakuha na tayo ng bato guys. Kaya gawa kagad tayo ng sword guys. Hmm. Gawa na rin tayo ng pangputol ng puno guys. Bay, tapon na rin natin to. Hindi na natin kailangan yun. Tara guys, hanap na lang tayo ng yung puno guys. Hanap na lang pala tayo ng iron. Tara guys, hanap na tayo ng iron. O, hanap na tayo ng iron. Tara guys. Uy, parang sa village to ah. Parang sa village guys. Magagamit natin to guys. Magagamit natin natin to guys. Tara tara, lakbay na tayo guys para makahanap ng village. Ano guys. Babaktid na yung ano ko dito, karakter ko guys ah. Kakatawa naman karakter ko guys. Tara na. Paki-like na yung video guys ah. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe. Yan na guys. Tara na guys. May village guys. Nakakita na tayo ng village. Kita na tayo ng village guys. Nakita na tayo ng village guys. Hoy, paki-like ng video ah. Hmm, nasan yung golem dito guys? Para makakuha na tayo ng iron. Guys, ayun guys oh. Guys, kita nyo yun guys. Makakuha na tayo ng iron. Makakuha na tayo ng iron guys. Ayun guys. Kailangan natin guys. Kailangan natin guys. Yan guys. Ayan na guys, patay na natin guys. Ayan na guys, papatay na natin guys. Ayan na guys. Nakakatakot naman guys.
Yun na guys. Papatayin na natin guys. Yun na guys. Like kayo ha guys ha. Yun na guys. Sisira na natin guys. Papatay na natin siya guys. Yun na guys. Papatay na natin guys. Yun na guys. Napatay na natin siya guys. Yun na guys. Yan na guys. Nakakuha na tayo ng iron. Yan na guys. Nakakuha na tayo ng iron guys. Kaya pakisubscribe na guys. Bye bye. Bye bye. Nakakuha na tayo ng iron. Bye bye.